Haba.
Kagabi lang siya sinapian? Alas dose.
Tanggal.
Yung nasa kamay niya na ano, yung rosario lang.
Umalis ka na. Habang hindi pa kita nahawakan.
Aalis na ako.
Sige na. Alis na.
Aalis na ako.
Alis na habang hindi pa kita nahawakan. Dali! Alis!
Ah!
Alis! Alis na! Alis!
Ah! Ah!
Alis na!
Ah! Ah!
Alis na, alis na!
Ah! Ay.
Gusto mo mamatay?
Ah!
Ha?
Ah!
Gusto ba lang? Alis na, alis na!
Ah!
Pinapaalis na kita.
Ah!
Pinapaalis na kita.
Ah!
Alis na, alis na.
Ah!
Alis na!
Ah!
Alis na!
Ah! Ah! Ah!
Alis na, alis na, alis na!
Ah!
Gusto, gusto mong ano?
Ah!
Maiwan dito, ha? Gusto mo? Ha? Ha? Alis na, alis na, alis na. Alis na, ayaw pumatay. Alis na. Alis na. Alis na. Dali, alis na.
Ah!
Alis na, alis na. Bawal, bawal.
Ah!
Umalis na. Pagising niya, okay na.
Tatlo raw po yun sila eh. Sila siya mismo nagsasabi. Nag-uusap sa lipad daw sa gabi, huli ng gabi. Kapit bahay lang din.
Hmm. Wala na. Hindi na yung babalik. Bibigyan ko ng pangontra, ha?
Sige po.
Para hindi siya bumalik. Anong pangalan? Anong pangalan ito?
Aladdin Venegas po.
Ano siya nagwawala kagabi?
Talagang iba-iba ano.
Nagwawala.
Iba-iba yung ano, nangangagat, nandudura, tapos papakilala siya kung sino siya.
Hmm.
Hmm.
Kagabi lang yun, kagabi.
Wala siyang, wala, wala siya sa sarili.
Wala po.
Hanggang ngayon kanina nang dumating kayo dito.
Oh, inumin to. Na, pangalan mo?
Hanggang umaga umaga yun, hanggang
Pangalan? Oh, inumin mo to.
O, ngayon lang siya nagka, ano, natino.
I-angat mo ang kamay mo. Abutin mo yung tubig yan. Sige. Dali. Nakapasok ka pa rin.
Anong umano sa kanya?
Engkanto.
Ah, engkanto.
Kapre.
Tama nga, tatlo nga. Mm.
Nag-confess siya eh.
Bahay po.
Nag, nagsasabi siya po.
Mm.
Sabi siya, siya mismo nagbubunyag eh.
Mm.
Kasi hindi ko siya pinakawalan eh.
Tatlo kasi na lang isa.
Yung rosaryo, hindi pwede, kahit may sapi, hindi pwede yung pasukan kasi ang rosaryo dapat ginagamit.
Opo.
Yung ginagamit para mabuhay. Hindi yung tao, gawa lang naman ng tao yon.
Ah, yung
Kahit pa anong ano mo, wala mabisa yun.
Oo. Wala.
Mm. Kailangan, ginagamit talaga yun araw-araw.
Araw-araw yung nadasalan.
Oo, para
Nadadasalan siya, nadadasalan.
Yung nadasalan.
Yun, mabisa yun. Pag gamit na gamit sa dasal.
Ay, dapat yung akin. Dapat yung akin pala po yun. Kasi nilurosaryuhan ko pa pala po
Sabi ko sa'yo,
Kasi kung ang rosaryo naka, naka, naka ano lang, nakalagay lang basta, tapos hindi naman nagagamit pagdadasal, wala din.
yun. Opo, dapat yung akin na lang po pala. Kasi araw-araw po
Mhm.
Dapat lahat ng
ako nagro-rosaryo.
Aha.
eh, hindi, wala na sa isip eh.
Oo nga.
Yung
Kasi maisip mo talaga, rosary eh. Mm.
hindi may medalyon. Ano na? Eh, ano yung okay na?
Okay na. Okay ka na, Neng? Ngayon lang siya nakausap ng ayos.
Oo. Kanina iba siya. Iba ikinikwento niya eh.
yung kausap niya eh.
Iba ikinikwento niya kanina.
Okay na, Neng. Okay na.
Okay na.
Okay na.
Okay na daw siya.
Nakapasukan po siya ng tatlo. Tatlong hindi po natin nakikita na laman lupa. Sumakit po ang katawan niya dahil tatlo yung pumasok sa kanya.
Kaya nahirapan siya.
Wala na po, wala naman ko ibang inano, kundi sinundot ko lang yung ano. Kasi kung kaya ko gilitan, gigilitan ko na sila eh. Ayaw ko nang nagigilit ng mga laman lupa. Kinakaibigan ko.
Opo.
Okay na.
Okay na.
Okay na.